Dako na kay na inyo ang kuan diyan, no? Gipadak ano? Sa una kay mobaha pa man gud ni diri sa una, karon wala na gyud, no?
Lagi.
Ang tubig na kusog kayo ang tubig nagikan dito sa komunal.
Mapit dia, naman ko no mag
Diha pa pundo. Naay pump diha dagko, no?
na diri nang pa.
Oh, pump. Nya og og dako ng tubig diri, susupo nila padung dito.
Ang dito na kuan, pandaron sa ito para ang tubig kay dili na kay mo kuan diri.
Ah, hinay-hinay lang, makontrolo na andre.
Mo o makontrol na. Nya ang diri ang sobra lang ang diri paingon. Mo ni mosuyop na ni. Diri na mosuyop ko.
Oh. Asa man ni padulong?
Labay dito sa sa R D L.
Dito sa likod adil, datong sapa dito dako, no?
Dito sa R D L. Itong bago na kuan bypass.
Bypass. Asa agi bye-bye dire.
Oh, ay, gikan sa kanto.
Ah, uh, gamay man ning drainage dire, no, ano no?
Ge nang drainage na og kanang ang culvert na og kanang pipe ani napada po na.
Tapad rapod. Wanang kontrolon diya para di na mo baha dire. Ya, lama gyud na ako nakita nito ba gipadak ano?
Ay padakan og gini.
Padakan.
Di para ang tubig para na ito.
Gipalawman mayo, buhaton pa na. Konstrakon pa na. Hmm. Dako na kayo ni. Oh. Update lang nato. Oh, tubig oh. Tanaw ta dito sulod. Dako na gid kayo. Mao ni. Mm, water storage. Diri na niyang kuan tanan sa Laverna, mao nang dili na mo baha dire. Kay dako na kayo ni ang ilahang kuan diri oh. Oh. Ilahan na gini padakan, palawman na nila diya. Butangan na nila, parehaon nila ato. Oh, dako na kay na. Mao na ning dili na nimo baha ning Laverna. Ang tubig gikan sa murag catch basin ni diri, no. Ang tubig gikan sa komunal diri bagsak. Mo na ilang padak-an ni diri. Dako naman kini ilang ni palawman, parehaon nila ato. Na dito water storage man na. Panahon nating ulan, O mao na gini mahimo.
Parehaon nila ni sa B G C Manila, no, para dili gyud mobaha.
Na sila water storage na sa ilalom. Kusog kayong ulan, tan-aw nila na murag sobra-sobra na tubig, gi-stock na nila dito sa ilang storage. Na na sila ilalom storage. Lig-on kay na. Ya, panahon na human na ang bagyo, human na ang kusog ulan, wala ni bagyo, wala na lain ng panahon, nindot ng panahon, hinihinay na po na nila discharge, na na sila pumping. Mm. Na na sila pump na dako kayo, i-pump out na po na nilang tubig. Kini dako kayo ni. Oh. Napalit gid ni sa kuan, oh. D P siguro. Oh, mantay lang may istorya diri ng mga in charge personnel. Ato naman ning nakuan vlog, ato lang i-update kay mo ni mga project sa bilong naman ni diri sa distrikto. O kang Omar, Congressman Omar. Iya siguro ning gipanindot ug maayo diri gipadak-an. Kay mao ra man to una, oh. Mao ra tong una nya. Okay naman to. Ilala lang yung gipadak-an para para preparation, no. In kaso like climate change ba ya gyud. Mo nang Davao wala na gibaha-baha. Oh. Update lang nato ni kini mao ni ang ang buhangin diya sa Laverna Hills ang atubangan na adto tas tubangan be. Pakita nato ng baha sa una diya. Grabe baha sa una diya. Karon wala na gyud, mao ni hinungdan. Okay na tanan. Tungod ani diri oh. Okay na kayo. Tak pa ni nautag lalom kay ni og lalom kay ni ah. Sakop tanan ang tubig. Di na gini mo kuan ang tubig. Di na gina mo baha diya. Pati airport di na gyud mo baha. Mm. Kay diri pa agihon ug lawom na diya ilang suyupon, suction na nila tubig, ila nang ipundo diri oh. Dako kay na ilang water storage diri. Mm. Water bank unsa may tawag ani, water treatment. Oh. Water storage. Kini okay naman to dito, dako naman na may pundo kay tubig, nakita na to kanina na ay tubig. Karon padak-an pa gini diri, ah, okay kayo. Ingani ning Davao, ingani ang proseso sa Davao na, ingani progress sa Davao, nindot nagkanindot, nagkanindot yun. Oh. So grabe preparation. So dito tas tubangan. Tan-aw ta sa tubangan. Paano? Nakuhaan gyud nila og alibyo, nakuhaan gyud nila og tawag ani, uh, solusyon, nasolusyonan gyud nila traw tubig oh. Oh.
Di na ta kasulod dito kay walay in charge diya. Wala tay mga engineer, dapat mga engineer ma istorya nato. Tubig o imo ha oh. Oh. Balikan ta ni pohon inigma makuan gina diya ma mabangag na gyud ba. Mabangag na gyud nga human makuan na gyud. Ato ni balikan, ato ni i-update pohon. Unsa ni kanindot ang nilahang water uh, water storage diri. Dako kay ni oy. Oh. Yun na ni. Kana lang gani diao na di na gani mo baha ang dili na gani mo baha to, to, tubig oh. Dili na gani mo baha ang kuan. Taberna kana lang diya na porsyon no. Oh, mao ni sa una ang kuan, mao ni sa una ang baon kayo. Kusog kayong ulan. Sabi na dire banda sa kuan komunal. Dire bagsak ang tubig tanan. Oh, grabe ni sa una dire. Nagay manglutaw sa una dire na kuan. Pick up. Manglutaw dire sa una. Di kaagi, dagkong truck ray makaagi dire. Karon ah. Oh, napay nang limpyo. Limpyuhan sa D P. Oh. Oh, limpyo na nila. Limpyuhan na nila. Oh. Ang bangag oh. Ato na tuyokon. Ano na to. Tuyok lang ta. Oh, grabe ning baha dire. Mo ni bahaon kay sa una. Saka ta dire no. Saka ta. Sayang po ng kuan diha, wala magamit. Oh. Oh, mao ni sa una ang kuno, bahaon kayo. Oh. Bahaon kini sa una. Grabe ang kuan dire. Oh. Lutaw diya means usahay may manglutaw diya na kuan no. Og magbaha gyud, wala pa ni. Wala pa ni mahuman. Wala pa ni sa una. Tubig diri bagsak magpundo. Unya ah, di na magian ang mga dagkong truck ray makaagi. Una na sud kayo. Pero karon wala na, nasolusyon na na tungod niyo. Gani. Oh. Okay na kayo. Oh, naglimpyo kani sila oh. Ato-atoon. Oh, timing kayo. Operasyon sila oh. Cleaning. Oh. Ano ano? Cleaning. Oh.
Ah, limpyo sila. Draw, limpyo. Sop-sop. Hmm. Ah, limpyo sila. Ano yung limpyuhan, no? Sop-sop sila kuan. Unsa ni siya, boss? Unsa na? Limpyo?
Ah, silting kuan ang kuan kaning pump.
Ah. Ha? Ngalapok ang makuha diya.
Hmm.
Nadalon dito. Asa pa dulong?
Ana sweep na diha. Kani inner, kani outer.
Suyop.
Lagay.
Ah, supsupon dire. Ang magawas ito, tubig na lang.
Tubig na.
Ang hugaw dito, bilin.
Dili dili kuan pa ni kaning mano ra pag bisak.
Ah, namano. Dako na kay na inyo ang kuan diya, no?
Oh.
Gipadak ano? Sa una kay mubaha pa man gud ni diri sa una, karon wala na gyud, no?
Lagi.
Ang tubig na ug kusog kayo ang tubig nagikan dito sa komunal.
Mapit diha naman ay kuan na mag mundo.
Diha mapundo. Naay pump diha dagko, no?
Na diri ang pump.
Oh, pump. Nya og og dako ng tubig diri, susupo nila padung dito.
Ang dito na kuan pandaron sa ito para ang tubig kay dili na kay mo kuan diri.
Ah, hinay-hinay lang, makontrolo na andre.
Mo o, makontrol na. Nya ang diri ang sobra lang ang diri paingon. Mo ni mosuyop na ni. Diri na mosuyop ako.
Oh. Asa man ni padulong?
Labay dito sa R D L.
Ah, dito sa likod Adel, datong sapa dito dako, no?
Dito sa R D L. So, itong bago na kuan bypass.
Bypass. Asa agi bye-bye dire.
Oh, ah, gikan sa kanto.
Ah, uh, gamay man ning drainage dire, no, ano, no?
Ge nang drainage na og kanang ang culvert na og kanang pipe ani tapad ra po na.
Tapad rapod. Wanang kontrolon diya para di na mobaha dire. Ya, lama gyud na ako'y nakita nito ba gipadak ano?
Ay padakan og di para ang tubig para na ito.
Padakan. Gipalawman mayo, buhaton pa na. Konstrakon pa na. Hmm. Karon karon manglimpyo ra mo.
Ah, kani limpyuhan na ni siya.
Hugaw no, hugaw.
Ako kay bakton gani no kay para tuyop ba. Abrihan.
Tanggalon pa ni.
Hmm, tanggal.
Ah, tanggalon ni.
Tanggalon kay tanggal. Kung naang bakon abrihan niya man mo tuyop pa na dire niya katong kami na po ng mga tao magpala na lang po kay di man maabot dito sa lalom.
Ah. Palahon ninyo.
O palahon na po na atong
Ah, namoy kanang dump truck na mo kuha sa hugaw.
kanti kuan kanti tuyop sa pa sa septic tank ba.
Ah, tigsuyop sa septic tank. Ah, regular gini inyo ang kuan limpyo.
Regular.
Mayo, mayo.
Depende ra po. Karon karon wala pa man kay nagpundo pa man mi dira kung maghagwa na mi maabot itong bako.
Ah, nana mo, ah, pinundo na ninyo.
Hmm, pundo na sa akin.
Ah, saking, saking. Pila mo katao, boss? Daghan mo, no? Di lalim, oy.
Patro.
Ha?
Patro.
Dako din ni sulod, boss, no?
Wow.
Laom no? Kanang mga sako da inyo na nang ihabwa na abot aboton yung kuan truck.
Kami na sa isa ka adlaw buhat karon hab kaning saking mi pagkaugma na pod.
Saka.
Saka saka dala labay.
Ah, uh, every month gina. Mayo mayo no. Mao na nang limpyo na.
Wala pa man gud, wala pa mo tong kuan gud sir, ah, wala pa ang driver atong kuan tong bakon kay kung natong driver atong bakon wala pa man sila kay nag nag pwesto sila sa Oriental.
Trabaho po dito sa Pikas.
Tanan tanan kuan operator.
Kini si purpusan eh, suyop lang.
Sayo sa tubig.
Tubig.
Sayo sa tubig kami magmanual la pud nila.
Ah, suyop sa tubig para wala ay tubig mapundo. May bili na lang ang hugaw, mo to yung saking. Kayo. Ano diyan? Tan-aw na ko, dako na mo gid kayo no.
Ako na lang
Nagkakig tubig dito boss ba? No?
Ah, na.
Dili to ipam out. Dili na to ipam out. Uh, ipagawas.
Dili pa. Pamaot na sila, pandaro na nila.
Pandaron ning kuan, pump.
Oh. Pandaro na nila, labay pa na ito.
Ma, mao ding mao ding dili na nimo ba ang Laverna no?
Una ka na kay tubig na
Sa una kay grabe baha ni lutaw. Napakay ito'y nakita nako na lutaw dito ang pick up.
Oh, lutaw pick up. Dala lutaw dyan.
Na shoot diri sa kuan sa to yung shoot oy.
Dala sulod.
Oh.
Mana ito da.
Giya man gipugos og pasulod ba. Karon wala naman gyud pila ka tuig na sukad na human niyo.
Dili.
Sa una kusog og hinay. Mubaha man gini diri. Karon kay wala naman gyud, wala naman ta kadungog.
Wala pa na pa yun na kanang kusog jud kay na ulan ba.
Oh.
Kani hinay na ulan.
Bagay og mahuman na kini diri ang tibuok kuan na na, di na na kaya nila pun punuon na.
Project na.
Di na nila kaya punuon.
Sobra na lang diri. Ako ako ko box culvert na diya.
Kato dito limpyuhan po to dito.
Wala na, ah, box culvert na gikan nito.
To ah tubig no. Oh.
Up. Kanang sa kan kanal.
Astang ninduta na no. Mo na no, mo na update karon diri sa entrada sa Laverna. Oh, mao niyo. So operasyon kan sila, operasyon cleaning. Ay mga D P diri. Davao. Okay kini mga D P diri sa Davao, wa gini ingon na tulog-tulog sa pansitan kuan gini nila. Serbisyo publiko. Oh, wala ay kurakot ni diri. Anhi man gyud si kuan diri katong Department of D P W H, uh, Secretary kuan Dizon.
Oh, man siya nakita. Hmm, kini lugar na ni ni kuan, sakop na ni ni Omar no sa distrikto. Oh. May sila nakita dre, wala sila nakitang uh, wala sila nakitang ghost project, wala sila nakitang substandard, uli na lang sila. Tuyokon tanan nila ang Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental para makita na, pero this Davao City, Davao City ra man lang ito mong wa sila nakita. Imbestigahan man nilang Davao City na wa may kuan dre, wa may ghost project dre, oh. Ser serbisyo publiko man gining kuan dre. Oh.
So dire ra kutob ang ato ang pag-update anilang uh, extension sa water detention tank, no.
Oh, nani.
Ato lang i-update pohon-pohon eh masugdan na gini. So dire ra kutob dito sa Lino Boy YouTuber ng bayan.